Ang Undas, kilala rin bilang Araw ng Patay o All Souls Day, ay isang tradisyonal na pagdiriwang sa Pilipinas at ibang mga bansang Katoliko upang gunitain at parangalan ang mga yumao. Karaniwang ipinagdiriwang ito tuwing Nobyembre one at two. Sa Undas, marami ang pumupunta sa mga sementeryo upang bisitahin ang mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay, mag-alay ng mga bulaklak, kandila, at pagkain at magdasal para sa kanilang mga kaluluwa. Ito ay isang panahon ng pag-alala, pagdadalamhati at pagpapakita ng pagmamahal sa mga namayapa. Sa Pilipinas, ang Undas ay isang mahalagang bahagi ng kultura at tradisyon, at marami ang nagbabakasyon o nagpapahinga upang makasama ang kanilang mga pamilya at gunitain ang kanilang mga yumao.